Hello, magandang tanghali. Ah, nandito kami ngayon sa Loyola, sa Loyola Memorial dito sa may Paranaque. Yan. Yan, yan. Kung saan ay meron po tayong nakausap na mga nagdidilig o nagdidilig ng mga ano diyan, ng yung mga alaga nila, yung mga tinatanim nila na na bang halaman yan. Ah, kung saan ito, na, nakausap namin si Nanay Luz na thirty-one years na daw siyang nag-aalaga dito sa may Loyola Cemetery. Hi, Nanay Luz! Magandang tanghali. Interview natin na inyo pong inaalagaan. Ilang taon na po? Yung ilang, ta- ilang years na po kayo dito na nag-aalaga?
<chuckles>
Wow. So yun, ah, thirty-one years po. Ito po yung kanilang ah, hanap buhay dito sa loob po ng Loyola. Ito po yung uh, kinukuha nila ng kanila pong ah, pangkain sa pang-araw-araw. So yun po yung kanyang anak ay nandun pa sa kanilang ano, isang alaga na nagdidilig. Mamaya po ay... So, maraming salamat po, Nay Luz. Nay Luz, ah, magkano po ba yung kinikita nyo dito sa loob ng isang linggo ba? Ano bang sahuran nyo dito?
Hindi kami sa opisina, customer, oo, yung nag-aral ay yung may-ari ng patay.
Ah, kumbaga alaga. Oo. Oo. So depende. So yung kanila pong kinikita ay nakadepende po doon sa ibibigay ng may-ari nitong katulad nitong uh, oh, patay musuliyo.
Yung may-ari ng patay.
So yun, kung uh, mabigyan sila ng isang libo sa isang linggo, isang buwan, so kaswerte na po, meron na silang pangtawid gutom. Po, Nanay Luz, at mamaya po ay kakausapin natin si Ate Robert. Okay, puntahan naman yung mga nangangasiwa ng mga, oh, yung mga
Caretaker.
Caretaker,
caretaker dito sa loob ng Loyola. Ano pong pangalan niyo, Tay?
Mang Ed.
Si Tatay Ed. Ilang taon na po kayo, Tatay Ed?
seventy-two.
Dito, wow, seventy-two. So ilang taon na po kayo ditong caretaker?
nineteen seventy-two rin ako dito.
Matagal na. So nasa fifty, halos fifty years na po siya nandito. Kasi nineteen eighty-two ako, so nasa fifty-two years na po si, si Tatay Ed dito. Kayo po, Nay, ano pong pangalan niyo po?
Mercy Malvar,
Si Nanay Mercy Malvar. Ilang taon na po kayo, Nay?
sixty-eight.
sixty-eight po. So dito po, ilang taon na rin po kayo naging caretaker dito?
Ang asawa ko matagal dito, thirty years na.
thirty years.
Eh, namatay. Nung namang namatay, bali seven years na ako dito kasi seven years na siyang nawawala.
Ah, so ikaw po yung pumalit. Okay, so yun po yung kanilang uh, hanap buhay dito po sa loob ng Loyola na, oh, yan, katatapos lang po nila kumain.
Kakakain lang po namin.
So sa ano po yung sahuran ninyo po?
Pag may
Ano, yung customer talaga ang hindi sa opisina.
dumadalaw,
Ah, katulad po.
Pag dumalaw, yun.
Oh.
O yun. So yun po yung sahuran nila. Katulad po nung nakausap kong una, si Nanay Luz, ay ganun din po, nakadepende po talaga sa kanilang ano, sa kanilang customer o sa kanilang ah, alaga kung pupunta yung may-ari.
Ah, si Nanay Luz. Pag walang dalaw, wala.
Oo. So yun, depende kung bibigyan sila ng oh, napakahirap na trabaho sa gitna ng init ng araw.
Gumagawa kami ng paraan. Napakahirap talaga.
Yan, yun po yung kanilang ginagawa. Kukuha sila ng tubig. Meron silang mga sariling motor, katulad po yun. Yan. Yan po yung kanilang ginagamit. Kukuha sila ng tubig. Di ko alam kung saan sila kumukuha. Tapos yun po yung kanilang dinidilig dyan sa kanilang mga alaga. So yun po yung kanilang uh, hanap buhay dito sa loob ng Loyola. So sa hirap ng buhay, sabi pa, ay pinipilit nilang kayanin sa kanilang edad. Biruin mo yan si Tatay Ed, seventy-two years old. So twenty years pa lang siya uh, na nandito na sa loob ng ano ng Loyola. So dito na siya, sabi pa, nagkaedad, hindi pa naman matanda kasi malakas pa si Tatay Ed, mas, parang mas malakas pa nga sa akin. Okay, so salamat po ng marami sa inyo pong uh, sa uh, in-interview nung una.
Oh, sige. Maraming salamat din po.
Yan, siya po yun. Siya po yung driver ng kanyang anak ni Ate Robert. Yan. So, magandang tanghali. Ate Robert, pwede pong magtanong? Pupuntahan namin yung kinukuhanan nila ng tubig doon sa dulo. Kung saan sila pumipila ang pinagkukunan nila ng... Hanapin niyo lang po sila Nanay Luz, sila Tatay Ed. Yan, yan po yung kanilang ginagawa. Kahit na, di ba, ako nga, ilang minuto pa lang sa init ng, ano, ng araw, sobrang init talaga.
Lagi sila.
Pero sila, ito po yung kanilang ginagawa araw-araw. Sabi pa, mayroon lang pangtawid kung mayroon lang pagkain sa kanilang hapagkainan. Tatay Ed. So yun po, yan. Parang ano, parang mga mangingisda. Sa pila. Yung taga hawak ng ano ng hose sa tindahan. Siguro malaki ito ang ano. Tanungin nga natin si Ma'am. Uh, ano po yung kitaan natin dito sa paglalagay po ng tubig?
Kitaan?
Uh, ano po yung kita natin kung paano tayo kumikita dito?
Eh, hindi kasi kami kasi basta may araw
Ah, yun, katulad po ng mga natanong namin, si Nanay Luz, na talagang kung kailan lang uh, may dala.
Opo.
So, maraming salamat po. Anong pangalan nila?
Rebecca.
Ma'am Rebecca. So, maraming salamat po.
Okay, thank you po.
Ate Maribel, thank you. Ikaw yung nagdala.